Dito, dali. Akyat din eh, nak, dali. Dali, akyat din eh.
Natutulog na tayo. Ano? Ay, tutulog na.
Dali.
Bilis na, bilis.
Akyat na din eh, dali na.
Tara, tara.
Ano na?
Dito, dito.
Bibilang kami ng 1, 2, 3, dali na.
Jump, jump, jump. Nantok na, oh.
Antok-antok na ikaw. Dini ka sa gitna namin, dali.
Okay mo na.
Dali na, baby ko.
Akyat na dito, baby.
Baby ko, dini, dali.
Tara, tara. Tara.
Ay.
Dali na, bilis na.
Dini, oh, kaya mo naman aakyat dito.
Akyat na dito.
Dali na. Ay.
Tara, tara. Yan na.
Ay, dali na.
1, 2, 2.
2, 1, 2, 3. Ay, oh, galing ng baby namin.
Okay.
Dito ka na. Dito ka na, dali.
Dito ka, baby.
Dito, sa gitna ni Daddy at Mami.
Okay.
Oo, oh, bait naman ng baby ko.
At ito, walang gasol.
Sa gitna talaga siya eh, oh.
Ano, ito walang gasol. Ito, walang gasol.
Bait naman eh.
At ano lang.
Nasa gitna talaga eh, oh.